Hala, anong nangyari? Bakit naging inactive ang Pag-IBIG contribution mo sa Pag-IBIG Fund? Samantalang, may duty ka naman sa work, tapos hinuhulugan ka naman ng employer mo dahil kinakaltasan ka sa payslip mo tuwing sahod, tapos naging inactive ka. Oh my God, oo, girl. <laughs> Hi everyone, it's me, Liziel, and welcome back to my channel and to my vlog. So, for tonight, guys, ay i-discuss natin kung bakit naging inactive ka bigla sa iyong Pag-IBIG contribution sa Pag-IBIG Fund. Yung tipong maglo-loan ka na sa Pag-IBIG Fund, naka-prepared na yung Pag-IBIG loan application mo kung halimbawang wala kang Pag-IBIG virtual account. Ngayon, pagpunta mo ng Pag-IBIG Fund, sorry, hindi ka makakapag-loan kasi wala kang current contribution. Ang huli mong hulog sa Pag-IBIG Fund ay December 2023. Nasaan ang January 2024 hanggang June 2024 mo? Alright! Naka-encounter ba ang lahat ng ganyan na naging inactive kayo? Okay guys, wag natin i-blame agad ang ating mga employer sapagkat ginagawa nila ang kanilang trabaho. Ang trabaho ng employer ninyo, kapag kinaltasan kayo ng Pag-IBIG contribution sa inyong mga sahod, ay dapat i-remit nila yan kay Pag-IBIG Fund. Kasi kapag hindi nila i-remit yan, ay sila din ang malalagot. At magbabayad pa sila ng penalty. Kung ako ang employer, gugustuhin ko ba na magbayad ako ng penalty? Of course not, di ba? Ngayon naman, kung yun ang responsibilidad ng employer at ginagawa naman nila, bakit bigla na lang akong naging inactive? Ano ang problema? So, aware naman ang lahat at lagi ko din naman sinasabi sa aking previous vlog na ang Pag-IBIG Fund ay nag-upgrade ng kanilang system. So, meaning, dapat lahat ng member ng Pag-IBIG Fund ay updated ang data record or yung data information ninyo, okay? Dahil kung hindi po magiging updated ang ating mga data information sa kanila, ay talagang magkakaroon tayo ng problem. Pero, no worries naman kayo kasi madali lang naman yan solusyonan. Dapat ang correct ay magbabangga ng data information record si employer at si Pag-IBIG Fund. Kasi kapag hindi nga maging bangga, ay may problem. Then halimbawa, nakita nila doon na yung MID number is magkaiba. So, discrepancy na yan. Discrepancy ng MID number. Kumbaga, yung MID number mo na record sa Pag-IBIG Fund ay correct, tapos namali si employer mo. Other reason naman ay pwede na yung birthday ay magkaiba. Yung record ni employer mo sa birthday mo ay iba at iba kay Pag-IBIG Fund. At pwede rin ang name discrepancy. Pwede sa first name, sa middle name, or sa last name. Like for example, ang pangalan niya ay Rigor. Si Rigor na walang H and then Rigor na may H. So, discrepancy yon. Ang discrepancy nila is yung age, okay? So, kapag mga ganyan naman ang problem, ang gagawin lang naman ay humingi lang kayo sa inyong mga employer ng Certificate of Oneness na si Rigor without H and Rigor with H is the same and one person only. Ganon. And then, what else? Kapag sa mga mid-number, katulad ng na-mention ko kanina, ang nakakatakot lang naman pagdating sa mid-number kapag magkaiba, kung halimbawa, yung mid-number na naka-encode kay employer nyo ay pagmamay-ari ng ibang tao, and then at the same time, yung tao na yon is active member siya ng Pag-IBIG Fund. And then, meron siyang current loan. Yan ang nakakatakot kasi yung contribution mo, alam naman natin na ang ating mga loanable amount ng ating multi-purpose loan at calamity loan ay kinukuha doon sa ating total savings account ng ating contribution. So, yun ang nakakatakot sa lahat. Kaya, sa mga employer naman dyan, kung mapapanood ninyo ang ating <laughs> video for tonight, ay kailangan nyo pong maging careful kayo sa inyong mga pag-i-encode ng mga data information, kasama na dyan ang MID number ng inyong mga tao. Kasi super malaking problema pagdating sa MID number. Okay na yung magkamali ng pangalan, wag lang sa MID number. Sa MID number, okay lang magkamali as long as na not record not found kapag tiningnan sa virtual. Kasi, nako, lagot yan. Malaking, malaking problema kapag pagmamay-ari ng ibang tao. Swerte na lang kung halimbawa, yung MID number na yon pagmamay-ari ng ibang tao, pero hindi na siya active, hindi siya active sa Pag-IBIG Fund. So it means hindi siya naghuhulog ng kanyang monthly contribution at wala din siyang loan. Yun ang maganda kasi pwedeng-pwede nyo yung ipaayos sa Pag-IBIG Fund. Extra careful po tayong mga employer pagdating sa encoding sa ating program. Okay? Kasi kawawa din ang mga member, at the same time, kayo din ang mahahassle. So, ayun lang yung topic natin ngayon regarding sa pagiging inactive ng contribution. Once na okay yung record mo, na-update yung record mo kay Pag-IBIG Fund, ay magiging okay na po ang inyong mga hulog. Yung mga current na contribution ay makikita na yon. Okay? So, sana ay nakatulong ang ating video, lalo na sa may mga kinakaharap na problema ngayon na naging inactive bigla ang inyong mga Pag-IBIG contribution. So again, it's me, Liziel, at huwag kalimutan ang mag-subscribe at syempre mag-like. Thank you, everyone. Bye-bye. God bless.